Alam na kapag nakita ito. Alam na kung anong luto yan.
Shout out, Day. Saan ka, Day? Day. Nanonood ka ba?
Dailin! Kung nandito ka, malamang nakigulo ka rin dito. <laughs>
Malamang day, ikaw nagluto nito.
Oo.
Oo. Grabe. Malasa ka pa naman magluto.
Nang biko.
<laughs>
Ang lasa.
Si Risa talaga, wala na. Nalasaw na, nalusaw na. Risa, kung nanonood ka man dyan, magparamdam ka naman.
Awu! <laughs> Ang pabango.
Ang bango.
<laughs> Lagyan natin ng Sunrox, ano, color safe para pampabango.
Pampatanggal lang lang sa...
Ay, ilagay mo dito, di ba? Hindi matanggal yung kulay ng asukal.
Ayos kayo ah.
Ah, ganyan lang siya?
Oo, kasi matutunaw yan.
Hala, ka- hala, uy. Sandali lang pala ganyan. Sandali ganyan.
Kung gusto naman na niya ng latte, yung ano, yung, yung caramel talaga na ano, yung walang latte. Gagawa ka ng...
Ang nanay ko, ang ginagawa naman dyan, yung kalamay, yung pinapagiling niya malagkit.
Oo.
Oo, ang sarap. Oh my God, di nakatiis na nampot. Mm.
Hindi ko malimutan.
Uli ng isang ano, magpapakulo ka uli.
Mm.
Kaya yung langis no, ng latik, yun na lang ang nilagay ko dun sa asukal. Uy.
Kasi mapupunta sa mata mo ay ang hapde.
Nang alin?
Pawis. Luto na, luto na.
Tikman mo nga, tikman mo.
Hin ipriprito to ng buo-buo.
Luto na yung biko. Thank you
Pasad ka rin.
Tsaka patay.
guys for watching.